Hello, kumusta? Nandito na kami. Nakita rin namin. Nagpaikot-ikot kami. Ayan siya yung hahatiran ko ng gulay. Si baby ko. Kumusta ka na?
Hello.
Mm.
Naman.
Ano, wala namang problema sa amo mo.
Wala, wala.
So, ayan yung, anan yan yung tatay mo?
Oo.
Walang problema sa tatay mo?
Wala.
Eh, Jiba Kudra. Assalamualaikum. O ano, ayan na yung gulay mo. Walang problema sa kanya. Ayan o.
Wala, wala, wala.
O, ano, kumusta ka naman dito?
Wala.
Okay lang. Ang bait ng tatay niya. Ah. Eh. <laughs> Eh, o ano, pwede naman kitang kausapin. So, anong masasabi mo sa mga ah, kasamahan natin na nandito?
Okay lang naman.
Mm-mm.
Eh, ayun no, naka-live ka rin sa mga kaibigan ko.
Ah, na, naka-live ako.
Ano, dali.
So, oo, sa mga kaibigan nyo, ha, paki-subscribe ninyo yung aking ah, YouTube channel. So, magbibigay pa ako sa inyo ng mga, ayan, salamat. Hi, mga kabayan. Kumusta kayo? Nagpaikot-ikot kami eh.
Mhm. Mm.
Ano, kumusta?
Hindi, di kayo marinig.
Oh, hindi, hindi ko sila marinig eh.
Hindi, ah. Oo.
Oh, hanggang sa susunod, di pa tayo nagtatapos dyan.
Ah, ah.
So, at least okay ka lang din na at ah, sana marami pa akong ah, mahatiran ng mga gulay ng mga kapwa natin na nandito sa Kuwait.
Ah, ah.
So, next time na babalik ako dito, it's make sure ko na nakumpleto na mismo yung ano. So, usap-usap na lang tayo. O, sige.
Okay.
Bye-bye. Ayan si Lisa. O, sige. Bye-bye. Oo, sige. So, ayan mga